L. Solano Brian Darren E C.
Yes, good morning mga Katongs T V. Isang magandang araw po. Ah, uh, ayan na nga po, ano, bali papunta na ako sa Tumana ngayon. Ayan po yung bukid dito, mga nagagayak na ng uh, pagpupunlaan, pagtataniman. So, ayun, uh, ako lang po mag-isa ngayon ang lulusong. Bali, nandun naman si Ped, si Bato. Uh, nag-grass cutter po sila kahapon doon habang wala ako. Ang kahapon eh sobrang saya po namin mag-asawa. Dahil doon sa uh, karangalan ng aking anak. So kahapon, uh, yun nga lang po, uh, hindi po ako lumusong ng Tumana maghapon. Bali after ng recognition ceremony, eh nag-celebrate lang kami ng konti kahit na kain lang sa labas. So, syempre, uh, nakaka-proud ako sa uh, proud ako sa aking anak sa binigay niya sa aming kwan. So, uh, yun lang ang kwan ko sa anak ko. Uh, pagbutihan niya mabuti pa at uh, tuloy-tuloy lang. So, darating din ang panahon na makakamit mo lahat ng iyong pangarap. Umagos na yung mga, mga irrigation, uh, mga katongs. Ayan, oh, lakas na ng tubig. So simula na talaga ang gawaan, ang, ang rainy season ng pagtatanim ng palay. Uh, kahapon sila Bato nag-grass cutter doon sa sili. Sila ni Ped. Dahil wala nga po ako kahapon doon sa Tumana maghapon, ano.
Oops. At tapos nga po ay si Bato, di ko kasama ngayon. Tatapusin niya yung grass cutting doon sa, sa, sa tataniman ng palay. Eh, bukas pa naman ho kami pipitas. sixty. Ano po yung bigas niya? Hmm?
Ko alam ito kasi one six zero.
Hindi niyo kabisado. Sige, kahit ito na lang muna.
Ilan?
Mga sampung kilo. Parehas na lang sila ng presyo ng malagkit, ano? sixty-five yung malagkit, oh.
Kaya ano ko na lang, kuya? Kasama din.
sixty ba isang kilo nun?
Opo.
Sampo, six hundred. May resibo kaya, te?
Ito lang.
Laki naman.
Wala mali, <laughs> no?
<laughs> Thank you. Oops. Uh, okay mga katongs. Mapalusong na nga po ako dito sa Tumana. At uh, bumili muna ako ng sampung kilong bigas dahil wala na tayong bigas doon sa kubo. Tatlong mami. Tatlo na, no? At <coughs>
Uy! Uy!
Tubo na?
Oh.
Tag mo na, Don.
Tubo na! <clears throat>
Ha?
Lumilitaw na yung pinagpaguran. Lulusong ba sila nanay?
Te.
Tayo lang daw.
Tayo lang?
Ah.
Okay lang.
Si.
Yakang-yaka naman yan eh.
Ayun, no?
Ayun o.
Basta't nandito si Ted Bailon.
Saan ka na?
<laughs>
Nagsaing ka na?
Nagsaing na.
Saan mo ang bias?
Ha? Yung kapon.
Ah, almusal mo.
Oo.
Ayan, almusal o.
Subo niyo muna to.
Ay, parang narinig ko sa ate Bing mo kanina yan ah. Saan kaya bumibili si Tong ng mami?
Eh, may may na, may nabasa ako eh.
Sabi niya. <laughs>
<laughs> Sige, kaya muna. Asa yung gasolinang kwan? Lalagyan?
Wala raw, naubusan siya ng gasolina kahapon.
Oo nga eh. Nakaluwang ba kayo?
Eh, ba't kasi hindi mo tinawag sa akin? Hindi sana pinagdala akong gasolina.
Oo nga eh.
Hmm, hindi tinatawag natin. Hmm, tayo lang magsusuporta, hindi ka patatawag. Umawag sabi sana bigyan siya ng... Oh, mag-almusal muna kayo. Kayo nanonood ng vlog.
Uy, sino nagbigay ng kamansi? Si, ano, Tata John D?
Bili muna akong kwan, gasolina.
Hmm.
Iyon. Ano sabi ng buyer kahapon?
Okay naman, basta yung sinabi niya kay Balae, kung may Gcash po kayo, kuha niyo sa akin. Sa Gcash na, Gcash na lang natin sa akin.
Nasinin. Ah, ah, yung bayad.
Ah.
Kasi nga naman minsan, mahirap naman yung aba-abangan pa ron.
Mm. Mm.
<laughs> Eh sa akin kasi pagka nagdaan yun, may kasamang plastic.
Oo.
Obligadong abangan sa highway.
Oo.
Maraming salamat sa mami.
Kaya na kayo.
<laughs> Mami, mami, mami.
Yan, good morning mga katongs.
Halina, mag-almusal na tayo.
Pitas na naman po tayo
Nang
Sili!
ng, ha, ng pera.
bibili tayo ng gasolina.
one fifty?
Premium po.
Ah. May resibo kayo?
Pero.
Ah, pa-resibo. Yung mga katongs, update ko po kayo dito sa tinanim naming sitaw, ano. At yun, oh, tubo na. Ayan na nga po mga katongs, sa tubo na. Sakto. Nung nung natapos ko kasi namin taniman to, ah, bali yun nga ho, sabi ko nga doon sa vlog, kung di umulan, eh didiligan ho namin ngayon. Kaso nung pagkayari ho namin tinanim nung hapon, nung gabi, umulan. Kaya napaka ganda ng timing nung pagkaulan na yon. Ayan po, tubo na. Ganda. Ganda ng pagkatanim, timing. Tumubo. Tumubo na. So yun mga katongs, mag-grass cutter na nga po ako. Bali sila Ped, si Ate Bing at si Kede, namimitas ng sili. Ah, babawas lang naman po yan kung gaano mapitas nila ngayon. Para bukas, babundle na lang. So habang binabundle yung sili, namimitas ng talong. At least eh, bukas hindi na natin intindihin na pipitasin yung sili. Kumbaga, i-ready na natin para hindi, para maibiyahe din. So tatlo sila, then ako magagrass cutter. Tapos Ayan, nag-grass cutter nga din po yung dalawa kapon, si Bato, si Ped. Ah, nakaluwang naman din sila. Tapos eh, ngayon si Bato, pinaiwanan ko ron sa bahay para tapusin niya yung grass cutter niya dahil kahapon, ayan, napakasarap po sa pakiramdam nung gano'n. Ah, yung anak ko eh nagkaroon ng parangal sa eskwelahan. So talagang ah, masayang masaya kami mag-asawa sa uh, ginagawa ng aming anak. Lalo si Jillian din po, uh, nasali sa top ten ano. So lahat ng pagod uh, nawala, nawawala dahil sa mga dahil sa mga anak ko, pinagbubutihan nila yung pag-aaral. So lahat ng sakripisyo ko eh baliwala pagka ganun yung ginagawa ng mga bata. <laughs> So ayan, natutuwa lang ako. Tapos ayan, uh, after nung recognition ceremony, eh kumain lang kami sa labas. Yan, nag-celebrate lang ng achievement ng anak ko. <laughs> Nakakatuwa talaga mga katongs, ano, pagka ganun. Eh alam niyo naman yung anak ko na yun eh galing sa matinding pagsubok. So sa mga hindi nakaalam dyan, yung anak ko po na yon, uh, dalawang taon nang nakakalipas, eh naoperahan na po, na, naoperahan po sa puso yun, ano. At uh, syempre, nang dahil din sa pag-YouTube ko, eh nagawa, napaoperahan ko yung anak ko. At sa, sa dahil din sa inyo, sa mga sumuporta, sa mga tumulong, maraming salamat po sa inyo. So, yan. At importante, yan. Uh, kahit na anong pagsubok ang dumaan, nalalampasan, kinakaya. Kaya yun, i balik na tayo dito sa pagtatrabaho.
Okay po mga katongs, at ayan, gumanda na yung kanang dahon ng sili natin, oh. Bumerdeng-berde na, oh. Hindi ka mukha dati. Pero marami po ang kan na matay na nalanta gawa ng sobrang init. Pero at least ayan, ah, nakabawi nung nag-uulan. Ano yan, Ate Bing? Kape?
Water.
<laughs> Dapat mainit na tubig.
Malamig na water. Ay!
<laughs> Ayan, bali tatlo sila namimitas. Si Kuya Edith, si Ate Bing, then si Ped. Ako nagga-grass cutter, bali ito, nakatatlong butas na tayo. Ayan. Then para lilinisan na lang natin yung puno niyan kasi hindi naman makukuha ng grass cutter yung nasa tabing puno. Bilis tumubo ng damo pag naulan. Inisprayan ko pa ng kanto ng basta. Pati yung kabila, oh, kapal na rin. Pero ayos lang, ganyan kasarapan ng gina, masarap uh, ginagrass cutter. Mabilis. Tapos basa pa yung lupa. Kahit na uh, sagad ko yung kan, hindi kukuha yung alikabok. Pero yung harvest po nila ngayon, konti lang yan kasi wala namang ganong bunga yung sili natin sa ngayon. Gawa ng nakuha nga sa bunga na hinto sa pamumulaklak. Ngayon pala nagsasanga, ayan, namumu, nag-uusbong. Yung talong natin, mukhang nasaktan nung nagulan na. <laughs> Yan. May mga dahon na nalalagas pero natural lang naman sa talong yan. Then magpapalit po yan ng bagong supang. Okay mga katongs, at ayan, tanghali na nga po. Bali ito, magluluto lang po tayo ng ulam natin tanghalian. So nag-request si Ped, torta raw kami ng talong. Sabi ko sige, masarap nga kako yan. Kahit na tanghalian. <laughs> Tanghalian namin ni tortang talong.
Ayan, bumili nga po ako ng itlog. Tsaka bumili ng isang repolyo. Ayan si Ped, nag-iihaw. Iniihaw ang talong. Gagayak na yung itlog. May kalamansi tayo yan? Ha?
Ayun na. Meron.
Yan, masarap sa usawan. Sile.
Meron.
Yan. Yan, shoutout po sa mga namimiss ang tortang talong. Luluto tayo ngayon. Ito ang tortang talong. Yun o. Sarap. Last na salang. Tapos may pipritong repolyo. Bumili ko. So marami po yung tinorta ko na yan. Ayan o. Sarap kasi yan mga katongs. Sarap ng tortang talong.
Maraming salamat po una sa lahat sa Panginoon na
Kain na po. Ayan, tapos na.
panibagong araw.
Luto na. Kain na. Tibing.
Oh, ayan.
Luto na yung ating tortang talong. Ayan.
Ay, sarap ng ulam natin.
Kanyaman.
Kad madalang ko lang na ulam to.
Alin?
Yan, tortang talong.
Dami yan.
Nung ano nga, nung dumating kami dito, naabutan ko may tira pa si, ano eh, sabi ko, ulamin ko yan ha, wag mong ulamin.
Ped. <laughs> Mahilig din pala si Ped dito eh.
<laughs>
Si Ped nag-request eh.
Masarap na, Ped.
Na.
Kumakain ba kayo nito?
Ba, syempre naman, nilagang gulay yan, ikaw naman.
Oo naman.
Oh.
Si Ped.
Hatiin mo, kung ko ang kutsilyo. Para mabigyan si si Ted.
Eh.
Ted Bailon.
Dead by lang.
Ang sarap to.
Ne, Ted Bailon.
Gusto mo ng repolyo, Ped? Repolyo? Hmm.
Baho, kamo.
Eh, kukuha muna akong inumin.
Ito, ito.
Bago ako mag...
Hmm.
Maabot mo yung kutsilyo na yan.
Ah, akin na yung yelo.
Hmm.
Abot mo yung kutsilyo na yan.
Kunin mo na.
Ilagay ko dito.
Sige, kunin mo na. Yan.
Teka lang, hugasan ko.
Malamig ko.
Ano?
Malamig yung kok.
Isa na lang yan.
Kok!
Dalawa sana binili ko.
Ang yaman. Huwag mo hatiin.
Hindi, si ate mo.
Hmm.
Mahilig din sa gulay yan.
Hmm, sarap kasi yan ah.
Oo. Kaya yung repolyo to?
Ay.
sesenta raw.
Isang kilo?
Hmm.
Mahal.
Kain po tayo.
Kain po, kain.
Pwede. Yan.
Panulak. Pepsi!
Pepsi.
Pepsi.
Pep, pep, Pepsi.
Na, meron. Oh, hok.
Pepsi.
Kain natin, Bing.
Wait lang.
Kain po tayo, mga katongs. Yan. Tanghalian tapat.
Kok.
Ito masarap na ulam. Oh. Torta.
Basma.
Excuse me.
Mm, mm, mm.
Hindi, kay titin.
Dito ako sa likod. Dito ako sa likod.
Mm, bueno.
Yeah.
Kain po tayo.
Kaya mo siya. Kaya mo magbunganga. Ay, buti naman na. <laughs> Nagulat ako.
Lagot.
Nabali tuloy yung, yung sangay.
Lagot.
Nagulat kasama. <laughs>
Lagot. Salarin.
<laughs> Eh, ano ba yan? Ano ba yan? Sorry, sorry, sorry.
Yun o, nakakaluwang na tayo. Kabilaan ng sinasadsaran.
<laughs> Nagulat.
So yun mga katongs, gabi na nga po. At ito yung na-harvest nila kay Ding Sili. Bali pitong sako. Kaya lang eh, hindi na binandel. Bukas na ipabandel yan. Ayan o, lalaki na yung sili natin ngayon. So yan, at umambon lang, hindi naman umulan, pero tama lang naman yun dahil basa pa may lupa. Mahirap yung masobrahan ng tubig. <laughs> At ayan, pauwi na rin ako. Then si Ped, ayan, maiwan dito.
Nauna ka, Ped.
Ah, sige.
Bukasin na lang mag-dextrose.
Oo, bukas na.
<laughs> Pitas tayo ng umaga na eh.
Ah, sige.
Pitas tayo ng talong at saka sili pa.
Ah?
Pero sasama ko si Karamon bukas.
Ah, sige.
Para marami tayong bumitas.
Ah.
Yung susi, hindi mo nakita?
Ayun oh.
Hmm? Tama na.
Ah, sige. Ah.